Good morning guys. Nakikita nyo guys, oh. Ang daming tubig. Yan guys. Oh, lakas ng agos ng tubig. Grabing tubig guys. Hindi lang saan galing na tubig yun guys. Niipon ni Bongbong Marcos yung tubig guys. Yan guys, sasabihin niya, iipunin yung tubig. Yan tuloy, binaha ng Cebu. Yan guys. Grabing tubig. O, paano naman yung mga kababayan niya na hanap buhay kasi hindi na sila makalabas, nasa bahay lang. Ayan oh. Lakas ng tubig. Paano ka na lang kinakain nila dyan? Wala silang makakain dahil hindi sila sa makalabas. Kasi ang tubig talagang ano na. Paano kayo mga gamit nila? Hindi sila nakapaghanda o ano ba? Di ba guys? Eh, paano yung mga sasakyan dyan? Oh? Siyempre. Oh, mahirap yan guys. Ayan oh. Grabing agos ng tubig. Ang lakas. Tapos walang tigil pang ulan. Grabe oh. Ayan guys, sabi ni Bongbong Marcos, iniipon niya ang tubig. Ayan tuloy, gabaha ang Cebu guys. Ayan. Iipunin ng tubig na yung Bongbong Marcos. Ayan. Hindi naman mapipigilan. Yung sinasabi niyong racket, sasaluin niya. Ibibigay niya sa China uli. <laughs> Tingnan guys. Lakas ng tubig oh. Grabe. Shout out sa mga ano dyan, mga kababayan natin sa Cebu. Lagi po kayo mag-iingat. Sa sobrang lakas ng tubig guys. Tingnan guys oh. Ang daming tubig. Pero lakas pang agos. Saan kang galing ng tubig guys? Nag-iipon siguro galing ng bundok. Tapos marami pa mga ano, kahoy-kahoy. Mga damo. Ayan guys. Sus, kaya kawawa yung mga hayop niyan guys. Mga alagang baboy.
Ang daming patay ng mga hayop niyan guys. Sigurado guys, mayroon nangyari diyan mga ano lang, hindi lang baboy, mga pati tao siguro mayroon na ano, nalulunod. Kasi biglaan ng bagyo guys eh. Ayan tuloy guys. Kailangan balik loob na tayo sa Ginoo guys. Lagi tayo magdadasal. Eh dahil na hindi natin alam guys, binabagyo na tayo. You know. Bigla-bigla kasi guys eh. Yan tuloy, gibaha na guys. Nakakatakot. Sabi, lakas ng tubig oh. Lagpas na sa ano, ay tawag yun, yung muntik ano, malagpasan pa yata ng ano guys, yung bahay. Kasi malapit na sa bubong guys eh. Grabe oh. Ang lakas ng tubig. Grabe nangyayari guys. Ano kaya masasabi ni Bongbong Marcos ito guys?
Ito pa, kuha pa, ito dito. Ito na dito, kay naglasing.